Kamusta mga maka full court? Welcome back sa aking channel. Pag-usapan natin yung trade deadline at pag-usapan na rin natin yung trade patungkol kay Donovan Mitchell papuntang Los Angeles Lakers. So less than twenty-four hours bago sumapit ang trade deadline at nagsimula ng gumawa ng galaw ang ibang mga team. Ang number one team sa buong N B A na Boston Celtics ay mukhang hindi pa nga kontento sa kanilang lineup dahil mas lalo pa nga silang nagpalakas. Trinade nga nila ang kanilang dalawang libo't dalawampu't pito at dalawang libo't tatlumput dalawang second round pick sa Memphis Grizzlies kapalit ang backup big man ng team na ito na si Xavier Tillman. Additional big man ngayon ito para sa Celtics kung sakali man ang magtamo ng injury si Kristaps Porzingis sa playoffs. Dahil nga dito ay mas lumakas pan Celtics mga maka full court at talagang pinapakita nila na nasa win-win mode na sila. Habang ang Detroit Pistons naman ay busy din mga maka full court sa trade deadline na ito. Trinade nila si Monte Morris sa Minnesota Timberwolves, kapalitan twenty thirty-two second round pick at si Shake Milton at Troy Brown Junior Simula nga sa worst team sa N B A, si Morris ay nalipat na sa isa sa mga top teams sa Western Conference habang kapalit naman para kay Shake Milton at Troy Brown Junior Bukod dyan ay trinade din ng Pistons ang kanilang dalawang libo't dalawampu't apat na second round pick si Kevin Knox at Andre Friday Des para kay Gabriel Procida patungo sa Utah Jazz para kay Simon Fontecchio. Ilan sa mga players na inaasahan pang magpapalipat ng team ay sila Andre Drummond, Dennis Schroeder, Alex Caruso, Kelly Olynyk, Bones Hyland, Andrew Wiggins, DeJounte Murray at iba pa. Asahan nga na mapapadami ang trades within the next twenty hours. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang ang Los Angeles Lakers naman ay kumpiyansa nga daw na makukuha nila si Donovan Mitchell. Hindi ngayong trade deadline bago sa off-season kung saan ito ay may expiring contract na. Hindi pa nga siya free agent, ngunit ang maliwanag na siya ay hindi na siya pipirma ng extension sa Cleveland Cavaliers. So inaasahan nga na iti-trade siya ng team na ito upang hindi naman ito umalis sa kanilang team na walang kapalit kapag free agent na siya matapos ang twenty twenty-four hanggang twenty twenty-five season. Ayon nga sa iba't ibang sources ay ang pagpursue nga daw kay Donovan Mitchell ay isang paghahanda sa posibleng pag-alis ng LeBron James sa off-season. Dahil kung tuluyan na nga makapasok sa N B A si Bronny, automatic na lilipat ng team si LeBron. Matagal na nga sinasabi na gusto nga na maging kakampi ang kanyang anak. At makalaro nga daw ito sa N B A, at ayun ang isa sa kanyang mga goal.
So dahil nga dito ay naasahan na eventually ay aalis din talaga sa LeBron sa Lakers. This off-season nito o sa susunod. Kung kailanman nga magiging handa si Bronny na maglaro sa N B A. Kaya naman inaasahan nga na si Donovan Mitchell ang magiging sunod na mukha ng franchise na ito. Hindi nga uso sa Lakers na maghintay na mag-develop ng young players dahil big market team sila. At isa sa mga sikat na free agent destinations kaya naman palagi silang nasa win-win mode at hindi tumatagal ang kanilang mga young players dito. Ano ba masasabi no tungkol dito? At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.